Iniutos ng isang BC judge ang updated mental health assessment mula sa mga doktor para kay Kaiji Adam Lo, ang lalaking akusado sa trahedya sa Lapu-Lapu Day Block Party sa Vancouver. Nakatakda rin siyang humarap muli sa korte sa August 22 para malaman kung siya'y fit o unfit to stand trial. Ang update sa fitness hearing ni Lo Huwebes sa ulat ni Teresa Barrera.
Ikalawang araw na ng fitness hearing ni Kaiji Adam Lowe. Tinitignan ng BC Provincial Court kung mentally fit o unfit to stand trial ba siya. Nahaharap si Lowe sa 11 charges of second-degree murder matapos ang pagkamatay ng 11 katao sa Lapu-Lapu Day Block Party noong April 26. Nang araruhin umano ng isang SUV ang ilang taong dumalo sa pagtitipon. Dalawang forensic psychiatrist ang ipinatawag sa korte para magpresenta ng mga ebidensya at para sumailalim sa cross-examination ng mga abogado. Miyerkules, nagpresenta si Dr. Robert Lacroix na hinire ng abogado ni Lowe. Ngayon Huwebes, ipinatawag ng korte si Dr. Rakesh Lampa, ang psychiatrist na gumamot kay Lowe. Meron publication ban ang hearing. Ibig sabihin, pinagbabawalan ang media na ilabas o ilathala ang mga detalyang iprinesenta nila. Gayunpaman, sumang-ayon ang judge Huwebes ng umaga na maaaring iulat ng press ang pangalan ng mga testigo, mga papel nila at kalalabasan ng hearing. Sa hearing Huwebes, dumalo si Lowe mula video. Mula sa isang forensic hospital, sinamahan siya ng dalawang staff na lumabas din sa video na ipinalabas sa TV screen sa harap ng korte. Nakasuot ng kulay itim si Lowe at nakayuko sa halos kabuuan ng hearing. Samantala, ang legal professionals na konektado sa hearing, tinututukan daw ang Supreme Court of Canada ngayon buwan. Inaasahan daw kasing maglalabas ng isang importanteng desisyon ang Korte Suprema sa mga susunod na linggo. Desisyon maaaring mabago ang standards kaugnay sa mental fitness sa Canadian courts. Dumalo naman sa hearing Huwebes ang ilang miyembro ng komunidad kabilang ang Vancouver Philippine Vice Consul at ang mga miyembro ng Filipino BC organizer ng Lapu-Lapu Day Block Party. Teresa Barrera, Omni News, Vancouver.